Magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Mayroon pa akong mga lumang barya kung sino may gusto po. Ito po, may mga luma po akong mga limang piso, sampung piso, piso at saka twenty-five piso, saka mga error na coins. Ito po ay ipapakita ko sa inyo. Yan po, oh, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-seven. Tapos nineteen ninety-eight. Yan, nineteen ninety-eight po yan. Yung mga yan, nineteen ninety-eight. Tapos ito na two thousand nine, two thousand nine, two thousand one, two thousand one, two thousand four, tapos sampung piso, two thousand four, two thousand six, tapos ito, tapos mayroon pa two thousand three, ay two thousand five. Yan, mga two thousand five po yan. Yan, two thousand five. Yan. Yan. Yan po. Yan, may luma pang pira, oh, nineteen ninety-seven, oh, two thousand nine. Tapos yung piso, two thousand three. Yan. Yan. two thousand four, nineteen ninety-five. Tapos yung mga, mga tagpipiso na may error coins. Yan po, error coins na tagpipiso. Yan. May error coins yan, o, error coins. Yan, o, error coins po. Yan po.
Ito po ang error coins ko po. Yan. May error coins. Tapos, yan po. Yan, may twenty-five na may error coins din. Oh. Yan ang mga barya kong may, may error coins at saka lumang barya po. Yan. Kung sino pong maghanap, i-chat nyo lang po ako. Yan. Yan po. Mga lumang barya ko po. Oh. Yan. Yan. Pinakita ko na po. Yan. Mga lumang barya ko po. Yan. Yan. Kung sino mga nangangailangan ng lumang barya ko, yan, i-chat nyo lang po ako. Yan. Yan po. Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyo. I-chat nyo lang po ako. Isa kay like, like nyo lang po ako dito sa baba. Mag-comment. Saka saka ring the bell po. Sige po, salamat. Bye-bye. Ingat po. Magandang umaga po sa inyo. Mga magandang araw po. God bless po sa inyo. Salamat po. Like, like po kayo. Share. Okay, taka ring the, ring the bell po. Salamat po sa inyo mga kaibigan. Mga ate, kuya. Sige po, ako po si Fidel Imbuido na nagpapasalamat po sa inyo. Sige po, thank you po.